Hello guys! Good evening and welcome back po sa aking channel. So ngayon ay April 17, Thursday. So ito yung ating i-haul guys, no? Medyo matagal kasi nung linggo pa to. Pero syempre guys, dito ay mga ano na to, bawas-bawas na, may natanggal na tayo dyan, may nakuha na tayo, may nabenta na tayo dyan sa ating customer. Yan, so isa-isahin natin ano. So yan guys ay nasa 20,596.90. Yan, ito yung ating resibo. Yan, 20,000. So ayan. So, isa-isahin natin guys, no? Start tayo dito sa, ito mga bawas na to guys, no? Kasi binawasan ko na talaga. Yan, sito natin guys, ganun pa rin yung bentahan ko, 17 pesos. Isang ano to, isang ganito pack, 24 pieces. Tapos ang aking mga Zest O, ganun pa din, 13 pesos pa din ang isa. Apat lang naman to. Pineapple, mangga, orange, tsaka grapes. Yan. Tapos next, dito tayo guys, no? Unahin na natin yung ano, ito kasi konti lang. So, yan lang ba yung aking, yan, konti lang pala yung aking ano, ang aking mga dilata, konti lang, ayan guys. Kasi meron pa naman tayo dyan, oh. So, konti lang siya. Yan, so next natin yung ating mga dilata. Yan. Doon muna yun. So, yung ating mga dilata guys, meron tayo, may nabenta na akong isang ano guys, no, maling kahapon. So, ang bentahan ko ng maling guys ay 130 pesos. Yan, tatlo yan. So, isa benta na. Tapos, ayan, puro San Marino, ayan, Ligo. So, hindi ko na to isa-isahin guys, no? Kasi, konti lang naman yan, oh. Ayan, lahat yan. Ito yung, ano ba yan? Ayan. Tapos, anuhin natin yung ating camera. Balik na rin natin. Tapos na tayo dyan guys, no? Tapos na tayo dito. So, dito na tayo. So, yung nips natin, 6 pesos pa din. So, laging may naghahanap na nips yung chocolate. I mean, yung may mani, yung orange, kaya lang wala silang stocks. Ayan. So, 6 bentahan ko niyan guys. Yung ganito ko guys ay 40 pesos. Brilliant na ganito ay 27. So, meron pa tayong ham, palaman. Magic Sarap, 6 pesos. Tapos, ang aking mga Choco Mucho guys ay 10 pesos. Ang aking toyo na ganito sachet na nakaganyan ay 13 pesos. Yan. Tapos meron din tayong Coco Mama. So nabentahan na din ako ng Coco Mama, no? Bawas na talaga to guys. Yan. 35 pesos bentahan natin. Tapos cup noodles ko guys ay 25. Pero yung sotanghon ay 28. Tapos Nissin Ramen, 17. Overload na ganito, Cloud9 ay 20 pesos. Ito 27. Tomato paste 22. Ayan. Tasty Boy 14. Yung ganyan. Tapos ito 40. Palaman. So yung ating Ajinomoto na ganito, betchin natin ay 5 piso. Tapos ang ating mga kape na twin pack, lahat ng kape ko ay 15 pesos pa din. Tapos yung ating beef na noodles at saka yung chicken ay 12. Ang ating Knorr chicken, lahat ng flavor ay 9 pesos. Pancit canton na maliliit ay 17. Same lang siya sa Nissin Ramen. Tapos yung ating ganito Richoco ay 13. Ayan, Nissin Ramen 17.
Itong ating ganito, Knorr sinigang mix na maliit ay 9 pesos. Ayan. Coco Mama, Coco Mama, 35. Yan. So, yun yung laman guys. So, next dito tayo. Tapos na tayo dito, tapos na tayo dito. Dito naman tayo sa isa. Ito kasi konti lang naman to. Meron tayong medium kasi naubos yung aking medium na diaper. Ang aking diaper na medium ay 9 pesos. Yan. Tapos yung ating, ito, plastic yellow ay 20, ano na ba to? 28 pesos. Tumaas to guys, no? Yan. Ito plastic, hindi to kasama. Ay, kasama ba to? Wait lang. Di ata. So, ewan ko ba't nandito to? Old stocks ko yan eh. <laughs> Tapos yung ating Dutch Mill na maliliit guys, no? Meron siyang, ano ba to? Buy 5, get 1 free. So, ang ganito ko guys, bintahan ko ay 15 pesos. So, dalawa ang aking kinuha. Mabenta naman to dito guys. Tapos, meron din tayong Chucking maliit, 17 ang bintahan. May mga ano pa pala dito. Kaya iniisip ko parang ba't konti yung aking mga dilata dito, yung dilata ko. So, meron pa pala dito. Ano. Tapos, yung GSM Blue natin guys na ganito ay magkano ba ang bintahan ko nito? Nasa, hindi ko pa na ano yung bago kong price guys, no? Pero dati kong bintahan ng GSM Blue ay 150. 700 ml. Yan. Dalawa lang naman yan. Tapos, yung patis natin, ito suka to guys, 12. Yung patis naman ay 18 pesos mang sting. Ayan. So, yan yung laman. So, next dito tayo. Ayan. So, bilisan lang natin guys kasi napakainit dito sa loob ng tindahan. Di ako nag-electric fan kasi pag nag-electric fan ako guys, maingay ang ating camera. So, meron tayong ito, Popsy Pop na Jelly Pops. Yan, ay 5 pesos tindahan. Tapos, meron din tayong blue. Benta din yan kasi mainit ang panahon, mga bata naghahanap. Ganito ko guys, 2.5. Yan. Tapos, Nestea Apple natin, 23 pesos. Grapes na tang, 23. Dalandan, pineapple, 23. Yan, basta mga juice ko guys, 23. Tapos yung aking mga Max guys ay piso lang yan. Kasi mabenta yan sa mga nag-iino ay nagsisigarilyo. Tapos yung ating coffee ko guys, piso lang din. So mayroon lang tayo dyan guys na ano ata, mga 10 pesos lang ata, mga ganun, 10-15 pesos nakita natin dyan. Tapos Mentos piso lang din. Pero sa iba guys ginagawa nila is dalawa, ay ano, 4, 5 piso. Ayan, piso lang din to Frutos. Ayan, piso. Pero ito guys, yung aking lamig, super lamig, para siyang yung snow beer ay 4, 5 piso kasi medyo mataas na to. Ayan, Max. Tapos yung ating lollipop ay 2, 3. Tapos ito guys, medyo mahal to. Hahatiin ko lang to. Ang 1/4 nito kasi kalahati to. Ang 1/4 nito guys ay 20 pesos. Pero pag sa palengke guys, medyo mura. 15 lang yung aking 1/4. Pero wala, di kasi kami nakapuntang palengke. Ayan, di rin kami nakabili nung frozen products namin. Ayan. Tapos yung ganito, 9 pesos. Chokomani, dos ang isa. Ayan. Tapos yung Beng Beng, 10 piso, dalawang box. Yan, max. Tapos yung ating Cobra guys, para siya mismo, ganito, ay 22 pesos. Sting 22 din. Yung ganyan. Yan.
So, next tayo. Tapos na tayo dito. Tapos na tayo dito. Dito tayo sa kabila. Puro mga kape lang ata to. Wait, tingnan natin. Oh. Yan. So, kape. 15 ang isa. So, mabenta sa akin kape guys ay Great Taste at saka Kopiko Blanca. Yan. So, ito naman ang gusto namin kape ng aking asawa. Nescafe Blue. Tapos, meron din guys, no, ganito oh. Ano to eh, buy one take one. So, bentahan ko ng ganito ay 8 pesos biscuit. Tapos, meron tayong sour plum, 5 pesos ang bentahan. So, mga tinapay pala nandito. Kape, meron pang kape. Tapos, biscuit, 8 pesos. Itong buttercream. Wait lang, nahirapan ako. Tapos, Hansel 8. Fudgy bar, 9. Ito, 3 pesos. Yung twister. Dewy donut natin ay 12. Combi 8. Tapos, yung ganitong cheesecake ay 10 pesos. Yung clear naman ay 9 pesos. Tapos, Rebisco 8. Ano ba ito tawag dito? Bravo 8. Tapos, itong cream, ano to? Cream cake bar, 10. Tapos, meron din tayong Marie, 2 isa. Meron din ganitong Marie, 2 din ang isa kasi may mga babies pa dito na naghahanap ng ganyan. Tapos, overload 9. Yan, yun yung laman. Balik natin. Aray ko, sinipon ako. So, next tayo guys, dito tayo sa mga sugar. Ay, init. So, dito tayo sa mga sugar. 1/4 sugar ko guys ay ano, itong ganito 25 pesos 1/4 puti. Kalahati naman ay 45. Sa brown, sa wash naman guys ay 22. Sa kalahati ay 40. Like yung sa brown, ganun din yung presyo. So, tanggalin muna natin. Yan. Tanggalin natin mga sugar. Yan. So, meron din tayong, may ganito kasi guys, no, nakita namin, ito lang dapat yung bibilin ko eh. Kaya lang may nakita kong ganito, may free siya. So, ito na kinuha ko. So, tang orange natin guys ay 23 bintahan. Yan. Tapos, meron din tayo, may sugar pa pala. Meron din tayong Delight, 15 pesos ang isa. Dalawa lang naman to guys, no? Tapos, ang ating tubig na 500 ml ay 15 pesos. Pocari Sweat natin na ganito kalaki, 500 ml ay 50 pesos. Yung ating Gatorade na maliit, ganito, na 350 ml ay 35 pesos. Yung medyo malaki naman guys ay 47 pesos. Yan, may sugar pa dito. Tapos meron pa pala mga dilata dito. Ayan. So, ayan yung laman. So, next dito tayo sa kabila. Ito yung may madaming kape ata. So, tapos na tayo dito sa iba. Ayan. So, di ko pa pala napicturan to, ano? <laughs> Wait lang.
Dito tayo guys, no, sa kabila. Mahirapan to. So, patong natin pa natin dito. Ayan. Meron tayong Milo. Bentahan ko ng Milo guys ay 11 pesos. Medyo madilim ano. Tapos, ito mga kape natin ay 15 pesos. Ayan, puro mga kape. Tapos, yung ganitong kape ko guys, kasi nagmahal talaga to, 54 pesos. Tapos, ganito guys, nabentahan na ako ng ganito, 300 grams na Bear Brand. Dalawa na yung nabenta sa akin guys. Ang bentahan ko nito ay 125. So, tatlo na lang to, lima binili ko. Ayan oh. Tapos, wait lang, hirap na hirap ako. Yan, kape. Ayan, mga kape. Yeah, aray ko. Hirapan ako. Yan, mga kape, kape, kape. Tapos, pansit canton, extra big, 22, ganyan. Yan. Tapos, pansit canton din na malalaki ay 22 din, guys. Yan. Tapos, Coffee Mate ay 55. Yan. Tapos, dalawang chichiryang malalaking lagayan. So, hindi na natin siya isa-isahin, guys, no? Next na tayo dito sa dalawa nating non-food item. Para tapos na. Ay, aray ko, nahirapan ako. So, wait lang. Yan, so wala tayong mapatungan. So, ganap muna tayo ng karton. May karton pa ba dyan, Daddy? So, balik tayo dito, guys. Ito na lang kinuha ko para <laughs> lagayan ng labahin. Para ilagay natin yung ating non-food kasi, you know, baka mahalo-halo dito sa food item, di ba? Yan. So, dito natin lagay. Yan. So, mabilis lang. Balik ko lang din agad, no? So, meron tayo mga those days, guys. Pag those days ko na pink, guys, na with wings ay 20 pesos. Pag yung puti at saka yung dilaw ay 18 pesos. Yan. Tapos yung Dell natin, 7 pesos lang. Yan. Fabric conditioner na Dell. Tapos yung ating ganito those days, 10 pesos. Ano yung panty liner. Tapos meron tayong mga free-free. Oh, yan oh. Downy natin guys, 11 pesos lahat. Yan. Basta ito ay mga dalawang labahan. Tapos yung katol natin, nawawala yung iba. Katol natin guys, no, kasi ito katol natin ay nagtaas to. Ang isang box ko 30 pesos, pero per kapit 6 pesos. So meron tayong magkano lang dyan kasi tumaas ang katol eh. Sa isang balot guys na meron lang tayong 8 pesos dyan. So ayan, meron pa tayong yan. Medyo madilim lang ano. So, ang champion ko naman guys ay 10 pesos. So, yan. Those days, those days. So, sister sanitary na, sister na panty liner naman guys ay 12. Mas mahal siya. So, yung surf natin, 10 pesos. Yan. Ay, ang init. Ang init dito sa loob. Madilim. Madilim yung ating camera. Kasi natatabunan dito sa taas, oh. Yung mga ano. Tatabunan siya. Tingnan natin kung malakasan pa natin yung ilaw. Ay, malakas na pala siya. Todo na siya. Ayan. So, meron din tayong ganito guys, no? Juicy Cologne, 40 pesos. Yung Tender Care natin, 30 pesos. Ayan. Ubusan kasi ako ng mga pulbo. Tapos yung ganito ko guys, bintahan ko 60. Yung Daily Spell na bench. Tapos yung Zonrox natin na ganito guys ay 30 pesos, 500 ml. Ayan, mga pulbo. Gamit yung pulbo. Itong putol ko guys na sabon, no? 8 pesos lang. So may isa pa ako dyan na kuha na dito. Kasi nabenta. Tapos yung Champion. Yan. Tapos meron pang Zonrox dito. Ito, 30 pesos din yan. Yan. Medyo madilim. Surf. Yan. Tapos yung ating ganito guys, no? 45 Kojic.
Yan, nasa sabon, Kojic. So, may bumibili din ng ganyan. So, yan yung laman ng isang karton. So, nandito na yung ano natin. So, dito naman natin. Yung isa naman dito guys, no, Surf 10. Itong ating Surf na powder ay 9 pesos. Yung Tide powder naman natin guys ay 17. Ang Ariel ay 17 din. Yan, 9 to. Lagyan natin. Yeah, Ariel. So, Rexona natin 10 pesos. Itong keratin natin guys, no, 9 pesos. Conditioner na Dove, 9 pesos. Yeah. Wait lang, nahirapan ako. Tapos itong shampoo na Biotin na Dove ay 8 pesos. Ito keratin na shampoo 8 pesos. Yan. So 10 Rexona. Yung Colgate natin guys 11. Pag close up naman ay 10. Yan, Rexona. Tapos yung ating Silka na ganito ay 20. Pag green naman guys ay 23. Yan. So yung ating Olay na dilaw 21. Yung pink naman ay 22. Yung ganito. Yan. Aray ko, parang umiinit yung cellphone ko. Yan. So, yung ganito natin keratin guys, no, 9 pesos. Yan, close up, 8 o 10. So, mga Ariel na to. Ayan, Ariel. Oops. Yan. To sa sunscreen natin guys na ganito ay 38 pesos. Maxi Peel. Oops. Yan. So, meron tayong, ano ba to? Posporo. Napakainit na. 4. Isa. Ay, nahirapan ako. Hirap na hirap ako guys. So, di ko maabot kasi nandito. <laughs> Yan na. Tapos andun yung isang kinukuhanan ko. Pawis na pawis na ako. Yan. So, Ariel shampoo natin ay, yeah, yan. Mga shampoo, 8 pesos. Ayan. Tapos yung ating Kojie San na ganito, 26. So, meron tayong Safeguard na ganito ay 23. Meron pa sa ilalim. Ayan ang mga Safeguard. Tapos, ano pa ba nandito? Yan. So, malalaking sabon guys na Safeguard, Bioderm. Ayan. Tapos may ganito na Kojic guys, 60 pesos yung ganito. Tapos itong Safeguard na ganito ay 50 pesos. Itong Bioderm, alam ko 45. Tapos yung ganitong Dr. Wong ay 45 pesos. So hindi ko na anuhin tong ano guys, no? Yung ating mga chichirya. Kasi ang init-init na, hiningal na ako. Aray ko. Wait lang. Aray ko po. Ayan, nahirapan talaga ako guys. Oops, oops. So, yun yung ating mga groceries guys. Ayan. So, ayan. Ayan.